Benhur Abalos atong higala, Benhur Abalos may baruganan, Benhur Abalos.
Magandang hapon po, Davao del Norte. Mabuhay po kayo lahat. Alam nyo, napakaganda ng lugar ninyo. Tuwing nagpupunta ako rito, talagang ako'y namamangha. At hindi malayo, isa kayo sa pinakamagandang probinsya sa buong Pilipinas. Mabuhay po ang mga taga Davao del Norte. Alam nyo, ako ay galing sa isang lungsod na maliit. Mahirap lang po, ang pangalan nito'y Mandaluyong. Napakaliit namin, nasikat kami sa isang bagay, mental hospital. Yung pong mga ano ay tinatanong sa akin, tiga-loob ka ba o tiga-labas? Pero kamukha ng Davao, nangarap kami. Ang sabi kong ganon, nung ako'y mayor, sana maging mayaman din kami. So ang una kong ginawa, pinaganda ko negosyo. Yung mga nangungutong, pinatanggal ko sa munisipyo. Yung pagkuha ng permit na 3 araw, ilang minuto lamang, dumagsa ang negosyo sa amin. Hanggang ilang taon, tinanghal kaming ang Tiger Economy of Metro Manila, ang ekonomiyang tigre sa Kalakhang Maynila. At nung pumasok na ang negosyo, isa lang ang hiningi ko sa negosyante, isa lang. Ano yun? Trabaho. Kasi ako naniniwala, kung may trabaho ang bawat Pilipino, mas magiging madaan sa ating bansa. At nung pumasok na ang mga trabaho, anong inuna ko? Pabahay. Meron sa aming riles ng tren. Riles ng tren. At itong riles ng tren na ito, magmula Pasig River hanggang San Juan River, 2,000 tao nakatira. Walang ilaw, yung iba walang tubig. Nangarap akong mapasa kanila to. Binili namin ang lupa sa PNR. Hinati namin ito, nilaparan namin ang kalye, at ang sabi namin sa mga tao, "Hulugan nyo ito." Ang sabi sa amin, "Mayor, wala kaming pera." Ang sabi namin, "Huwag kayo mag-alala. Bibigay namin sa abot kaya ninyo, halos walang interes." Magkakano? 50 pesos, 100 pesos, 200 pesos. Ngayon po, mga tiga Davao, yung 2,000 pamilya na yon, lahat sila may kanyang bahay, may lupa, at may titulo doon po sa Mandaluyong. At ginawa rin namin yung mga malalaki lupain ng mga nangungupahan na tao, binili namin isa't isa. Dahil ang pangarap namin, bawat Pilipino sa Mandaluyong ang magkaroon ng sariling lupa. Halos na magawa namin po ito. Tapos, Lahat, number one po ako sa balota dahil Abalos. Pero yung number one na yan, dinibdib ko po yan. Nag-number one kami sa nutrisyon. Yung mga batang pinakamalulusog, tinanghal po kami na number one dito. Nag-number one kami sa pinaka child business friendly. Pagpasok ng negosyo ng Chamber of Commerce. At hindi yun, may nakita akong batang nakahubad. 13 anyos. Sabi ko, "Bakit ka nakahubad?" Ang sabi sa akin, "Mayor, bata pa siya, nakahubad na siya." Pero sa isang lugar, may isang mayaman na tao. Graduate, first honor. Ang sakit ng mayaman na yun at nung nakahubad na mahirap, parehong autistic na bata. Ang sabi ko sa sarili ko, hindi dapat ganun. Dapat ang mahirap ay mabigyan ng pagkakataon. Gumawa ako ng eskwelahan sa mga batang may kapansanan. Project Teach. Tinanghal na pinakamagaling na proyekto sa Pilipinas at hindi lang yun. Nilaban ko sa United Nations. Sinabi ng United Nations, out of 100 na bansa, nanalo ang Pilipinas sa Project Teach bilang proyekto sa may kapansanan sa buong mundo. Mga kasama, lahat po yan ay gagawin ko sa Pilipinas. Tandaan niyo yan. Kaya ang number one sa akin importante dahil number one ako sa balota, Abalos. Pero sa tagal ko, tumanda na ako, hindi ko akalain na parati ko palang number one sa akin ang ibang tao. Kaya Davao del Norte, pwede ba maglambing sa inyo? Pwede bang gawin natin number one ang alyansa, iboto lahat ng pamilya namin sa inyo pong lahat. Mahal na mahal namin kayo. Mabuhay ang Davao del Norte, mabuhay kayo lahat.
Maraming maraming salamat po, Senator Benhur Abalos.